Ang kaso ng pagpatay sa Meghalaya ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong India. Nagsimula ang lahat noong buwan ng Mayo nang ikasal si RajaRaguvanshi kay Sonam sa isang maganda at masayang seremonya sa Indore, Madhya Pradesh. Makikita sa mga viral na video na masaya si Raja, sumasayaw at nakangiti kasama ang kanyang pamilya. Walang nakakaalam na may trahedyang naghihintay sa kanya. Ilang linggo pagkatapos ng kanilang kasal, nagpunta ang mag-asawa sa Meghalaya para sa kanilang honeymoon. Masaya ang pamilya nila, binigyan sila ng basbas at hiniling na mag-enjoy sa kanilang biyahe. Ngunit hindi nila alam na isang masaklap na pangyayari ang magaganap. Makalipas lamang ang ilang araw, nagulat ang pamilya nang bigla na lang nawala ang mag-asawa. Agad na nagpunta sa Meghalaya ang kapatid ni Raja at humingi ng tulong sa pulisya. Nagsimula ang search operation ng Meghalaya Police kasama ang State Disaster Response Force Team o S D R F upang hanapin si RajaRaguvanshi. Noong una, inakala ng lahat na nawala sina Raja at Sonam dahil sa malalakas na pag-ulan at sunod-sunod na landslide sa hilagang silangang bahagi ng bansa. Marami ang nag-isip na baka naipit o nadisgrasya lamang sila sa gitna ng kalamidad. Ngunit nagbago ang lahat noong June two nang matagpuan ang bangkay ni Raja. Natagpuan siyang wala ng buhay at sobrang pinahirapan. Maraming sugat sa katawan na dulot ng matalim na sandata, na kalaunan ay napag-alamang isang machete. Dahil dito, napagtanto ng mga pulis na hindi ito isang simpleng aksidente, kundi isang kaso ng pagpatay. Habang patuloy ang investigasyon, hindi pa rin natatagpuan si Sonam. Lubhang nag-aalala ang pamilya ni Raja at maging ang pamilya ni Sonam ay nananabik na makita siyang ligtas at buhay. Umani ng matinding takot at pag-aalala ang insidente sa buong bansa. Marami ang nagtanong kung ligtas pa bang magpunta sa Meghalaya, lalo na para sa mga bagong kasal at mga turista. Nagkaroon ng masamang imahe ang lugar at labis itong ikinabahala ng lokal na pamahalaan. Lahat ay nagsikap at nanalangin na sana ay matagpuan si Sonam ng buhay at maayos ang kalagayan. Ngunit sa kabila ng lahat ng pangamba, nagbago ang takbo ng kwento noong June nine. Lumabas ang balita na buhay si Sonam, na nagdulot ng panibagong twist sa buong kaso.
Nagbago ang takbo ng buong kaso nang tumawag si Sonam sa kanyang kapatid ng labing pitong segundo. Isang tawag na naging susi sa pag-usad ng investigasyon. Sa maikling pag-uusap na iyon, labis ang pag-aalala ng kanilang pamilya. Hindi pa isiniwalat sa publiko ang eksaktong sinabi ni Sonam, ngunit ayon sa kanyang kapatid na nagsalita sa media, pinayuhan niya si Sonam na sumuko na lamang. Naging palaisipan sa lahat kung bakit kailangang sumuko ni Sonam. Dahil dito, agad na nakipag-ugnayan ang kapatid ni Sonam sa mga pulis at ibinahagi ang kinaroroonan ng kanyang kapatid. Sa pamamagitan ng pinagsamang operasyon ng mga pulis mula Madhya Pradesh, Uttar Pradesh at Meghalaya, natuntun nila si Sonam sa isang maliit na kainan sa Ghazipur. Ang pagkakahuli kay Sonam ay nagdulot ng matinding pagkabigla at pagtataka. Habang lumalalim ang investigasyon, natuklasan na may matagal ng relasyon si Sonam sa kanyang kasintahan na si Raj Kushwaha. Batay sa mga call records na nakuha ng pulisya, madalas at matagal silang mag-usap na nagpapakitang seryoso ang kanilang ugnayan. Napansin din ng pamilya na tila may nagbago kay Sonam pagkatapos ng engagement at base sa mga video ng kasal, halatang hindi siya masaya. Sa kalaunan, lumabas na si Sonam kasama si Raj Kushwaha at dalawa pang kasabwat ay nagplano at nagtulungan upang patayin si Raja Raghuvanshi. Ang lahat ng ito ay nalantad matapos mahuli si Sonam at isailalim sa investigasyon. Ayon sa mga impormasyong nakuha mula sa mga pulis, si Raj Kushwaha, ang kasintahan ni Sonam, kasama ang dalawa pang kasabwat, ay nagtungo muna sa Assam bago pumunta ng Meghalaya. Doon nila pinagplanuhan ng mabuti ang pagpatay kay Raja Raghuvanshi. Nag-ikot sila sa lugar, pinag-aralan ang paligid, at inihanda ang kanilang estratehiya para maisakatuparan ang krimen. Ngunit gaya ng kasabihan, walang perpektong krimen. Nahuli pa rin sila. Matapos ipaalam ng kapatid ni Sonam sa mga pulis ang kanyang kinaroroonan, naaresto siya sa isang maliit na kainan sa Ghazipur. Dinala siya sa isang Saki Center at mula roon ay kinuha ng mga pulis ng Meghalaya upang imbestigahan. Lumabas sa investigasyon na matagal nang hindi masaya si Sonam sa kanilang kasal ni Raja. Hindi niya talaga gusto ang lalaki at mas mahal niya si Raj Kushwaha na hindi aprobado ng kanyang pamilya, bagamat iginiit ng mga ito na wala silang alam sa relasyon ng dalawa. Hanggang ngayon, hindi pa rin matanggap ng pamilya ni Sonam na magagawa niyang pumatay o magplano ng isang karumaldumal na krimen. Ngunit lumalabas na matagal na itong pinagplanuhan ni Sonam. Siya mismo ang nagbook ng mga tiket at nag-ayos ng kanilang mga hotel. Ngunit kapansin-pansin na hindi siya kumuha ng tiket pabalik, isang bagay na pinagtataka ng lahat.
Nagsalita rin ang ina ni Raja at sinabi niyang matagal na niyang nararamdaman na may kakaiba sa relasyon ng mag-asawa. Isa pa sa mga nabanggit niyang detalye ay ang pagkawala ng hindi bababa sa sampung tola ng ginto o mahigit isang daang gramo ng ginto, na lalo pang nagpatibay sa hinalang may masamang nangyari. Ang tola ay isang tradisyonal na unit ng timbang na karaniwang ginagamit sa India, Pakistan, Nepal at ilang bahagi ng South Asia, lalo na sa pagtitinda at pagtitimbang ng ginto at iba pang mamahaling metal. Nagulat ang ina ni Raja kung bakit gustong dalhin ni Sonam ang lahat ng alahas na natanggap niya sa kasal papunta sa honeymoon. Tinanong pa raw niya si Raja kung bakit kailangan dalhin ni Sonam ang ganoong karaming ginto. At ang sagot ni Sonam ay gusto raw niyang isuot ang mga iyon. Ibinahagi ng ina ni Raja sa media ang obserbasyong ito, na nagpapakita na matagal nang pinaplano ni Sonam ang kanyang mga kilos. Si Sonam ang nag-asikaso ng lahat ng travel tickets, hotel booking, at iba pang detalye ng biyahe, ngunit napansin ng lahat na hindi siya kumuha ng tour guide, isang bagay na karaniwan para sa mga bumibisita sa mga liblib na lugar ng Meghalaya. Nagtaka ang marami kung bakit sila nag-travel ng mag-isa sa kabila ng panganib at pagiging secluded ng lugar. Nang tumawag si Sonam sa kanyang kapatid, agad niya itong pinayuhan na sumuko at makipag-ugnayan sa pulisya. Dahil naging malaki ang kaso at umabot sa pambansang media, pati ang Chief Minister ng Madhya Pradesh ay nakialam na rin sa investigasyon. Lahat ay nag-alala para kay Sonam at nagsikap na siya ay mahanap. Ngunit nang matagpuan siyang buhay, mas lalo pang dumami ang katanungan, lalo na kung bakit hindi siya agad lumapit sa pulisya ng Meghalaya. Tinangka ni Sonam na ilihis ang istorya sa pamamagitan ng pagsasabi na siya'y dinukot ayon sa mga pulis. Ngunit maraming salungat sa kanyang mga pahayag, kaya't sisimulan na ng Meghalaya Police ang masusing investigasyon at ihaharap siya sa korte upang humiling ng police remand. Sa likod ng kwento ni Raja at Sonam, sumasalamin ang masalimuot na katotohanan ng buhay may asawa sa India, isang bansang hanggang ngayon ay mahigpit pa ring nakatali sa tradisyon ng arranged marriage. Sa kabila ng makabagong panahon, higit eighty-eight percent ng mga kasal sa India ay ipinagkasundo pa rin ng mga pamilya, at karamihan sa mga kabataan ay sumusunod dito, madalas dahil sa kultura, relihiyon, at inaasahan ng lipunan. Minsan, ang mga kasunduang ito ay nagbubunga ng masayang pagsasama, ngunit may mga pagkakataon ding nauuwi ito sa pagdurusa, pagtataksil, at trahedya, tulad ng nangyari kina Raja at Sonam. Ang trahedyang ito ay nagsilbing paalala na hindi sapat ang tradisyon kung walang tunay na pagmamahalan, tiwala, at bukas na komunikasyon.
Minsan, ang mga ngiti at kasiyahan sa harap ng kamera ay nagtatago ng mga lihim at sakit na hindi kayang itago ng kahit anong seremonya. Sa huli, ang mga desisyong pinilit ng lipunan at pamilya ay maaaring magdulot ng sugat na hindi na kayang gamutin ng panahon. Naway magsilbing aral ang kwentong ito na ang tunay na kaligayahan sa pag-aasawa ay hindi nakasalalay sa kagustuhan ng iba, kundi sa tapat na damdamin at malayang pagpili ng bawat isa. Sa dulo, ang katotohanan at hustisya ay laging maghaharap at ang mga lihim, gaano man katagal itago, ay tiyak na mabubunyag.